Hello guys! So ayan, tapos na ang brigada sa school. Handa na ang aming mga classroom at thank you po sa mga volunteers na nagbrigada. So ngayon, for today's video po ay duty as a nanay naman po tayo. So isa sa duty sa pagiging nanay ay ang ihanda ang mga gamit ng mga papasok na anak. So ito po ay gamit ng aking bunso na si Ivan. Kulay pink daw po ang kanilang notebook. So ito, kulay pink ang aming binabalot sa mga notebook. So dahil hirap po silang magbalot ng notebook, ako na po ang gumawa. So walong subjects lang po muna. And then, yung pagdi-design naman at pagsulat ng mga subjects at pangalan ay courtesy of kanyang Ate Felicita naman. So ayan, dito sila po nahihirapan, hindi pa nila kayang ano, yung pagbalot ng plastic. Pero paglalagay ng design ay kaya na po nila. So sabi ko, simplihan lang at lalaki naman to, hindi naman to babae. So ayan, tapos na rin po ang pagbabalot. Ayan, walong subjects po yan. So, courtesy of Ate Felicity po ang pagsusulat ng mga subjects. Subject at pangalan, oh, yung kanyang ate na po ang nagsulat. Ayan, thank you for watching po. Bye-bye. Till next time.